Viral naman ng isang teacher na sinesermonan ng kanyang mga estudyante. Nag-live pa nga sa TikTok si ma'am habang pinapagalitan ang mga mag-aaral. Iba-iba tuloy ang naging reaksyon ng mga netizens. Merong nagalit, meron din namang nagbigay ng simpatya sa guro. Sa ngayon, burado na po ang nasabing TikTok video. Para naman sa Teachers Dignity Coalition, hindi nila kinukonsinti ang ganitong klaseng gawain. Pero dapat daw, wag namang husgahan kaagad si ma'am. Giit pa ng grupo, kailangan din kasing disiplinahin ang mga estudyante. Kaya dapat din daw talagang i-review ang Child Protection Policy ng DepEd. Sa ilalim kasi nito, itinuturing na child abuse ang pagbitaw ng salitang mapanakit at yumuyurak sa dignidad ng bata. Pakiusap ng grupo sa DepEd, idaan ang issue sa tamang proseso at huwag naman agad kasuhan o tanggalan ng lisensya ang sangkot na guro.